Ayan, mga idol, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, nandito tayo sa hindi natin alam kung anong isla to. Ayan, may nakapagturo mga idol nga itong dalawa. Si ano? Anong pangalan mo, Nong? Anong pangalan mo?
Bakol po.
Ah, Bakol.
Bakol.
Bakol, Bakol po. Ito, ikaw, anong pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Ukling.
Kutling? Okling?
Ang playa na ako, ukling na.
Ah, Okling. Ah, ayan. Sila nakapagturo mga idol na may mga kunti-unti daw hindi nila alam o limango ba o kasag ba o kay namumutol sila ng ito hanap buhay nila. Bagakay, kumuha sila ng bagakay, namumutol sila. Kaya minsan mapadpad sila sa tabing dagat diyan. Sa unahan mga idol, may ano daw pala dyan, may pispan. Kaya nung bagyo mga idol, marami daw nakawala isda at saka mga hipon at saka alimango nakawala. Kaya ayan, nagbili tayo ng bagakay kay ano sa bahay natin sa pangbakod. Kaya sila nakapagturo, kaya nagdala na rin tayo ng kamera. Tara.
Tara mga idol, subukan natin kung meron.
Tara, Ranong. Tara, tara. Yun, kasama natin si Idol Joric.
Makajakpat.
Ngayon lang tayo nakapag-vlog mga idol. Kasi galing tayo sa ano, sakit. Hindi tayo nakaano, sakit. Dito sa mga ano? Meron?
Mayroon. Diara, kwarta.
Jara. <laughs> Oh, da.
Oh, Diara. Uy, pati man.
Anong tawag niyo diyan?
Ah, alimango. Alimango.
Kamong? Ako siya. Oh.
Mungka pa ni. Ala.
Yan lang, tanggal.
Tanggal.
Hmm.
Giayog ko ano siya. Grabe.
No.
Ispan god. Ispan eh.
Eh.
Gigas pispan eh. Kaya ay.
<laughs>
Sisiro ba? Ha? Sisiro.
Sayang nga ng PCO.
Mga lubid-lubid na nagasiksik siguro.
Eh. Wala na.
Hmm.
Siguro. Wala ko magbutang niya. Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Ito, yun, yun. Nagsabit, nagsabit.
Tara, tara, tara.
Nagsabit.
Grabe siya oy. Hala, hala, hala.
Oh.
Kadakong paaking taon.
Karga.
Ah!
Lolo, pakan mo, pakan. <laughs>
Ah, di na. Wala. Duha ka ba ito? Duha? Duha ba, duha?
Pakan ha. Baka makagat ba?
Eh, di na. Ama ako.
Oh.
Oh, ay, ay, burga. Ay.
Eh.
Zero.
Piraso mga idol.
Dalawa na.
Hinay-hinay lang. Kasi.
Oh, PCO. Ano yung PC to? Ano yung?
Ma, ko na nang anod. Anod na, anod.
Ay, ano?
Anod.
Guwapo.
Karga niyo na. Dada.
Hmm.
Dada.
Hingi namin na.
Oh, dada.
Yan, hingin. Yan.
Dada, dada. Bada, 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 para muga.
Pataplin daw.
Para muga ba?
Hmm. Diyan lang, pataplin.
Ala, ala. Ala.
Yan. Yan.
Ano?
Hiningi namin mga idol.
Mana pangkaid?
Ngayon, pang tali-tali sa mga ano.
Mana, luga na ada, ala, ustak ba?
Dami.
Ano yun? Ano ko kuha to?
Ha?
Kuha lang ito.
Saan? Tara.
Wow, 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 wow.
Dapa, dapa, dapa.
Tara.
Ano pagdapa ba?
Tara, tara.
Nga.
Ay.
Laka.
Ah,
Ay, kita, uy.
Ipita, ipita, ipita.
buta na, buta na, buta.
Ipita.
Kinas.
Wala, buta niyan.
Tara, tara, tara. Bit na.
Eh, bata. <laughs>
<laughs> Ay, ay.
But ano yung kagat.
Maang mo di eh.
Uy, midaga na.
Tara, tara, tara.
Wala.
Eh.
Papak, maang mo di eh.
Papak.
Tukol man.
Tuko na.
Tukol.
Palagi kayo makakita dito?
Grabe ka.
Ganyan? Palagi kayo makakita dito? Ganyan?
Galing siguro to sa pispan.
Wala.
May pispan ba dyan?
Palagi. Na, dia.
Diyan yung may pispan dyan?
Baka makawala pa.
Na, ay, niya. Ako talaga.
Ha?
Baka makawala.
Jadi ang sa batong Yolanda.
Wala siguro. Wala, uba na. Wala magawin. Ah, ano mo?
Yun.
Mga Oh.
Mga lukay-lukay siguro meron ito.
Oh, diba, diba? Kamera action.
Eh, tara, tara, tara.
Ayun, kamera action ha.
Ay, kini.
Oh.
Eh, batay.
Dakpa.
Eh, ay.
Wala.
Tanggal na siguro.
Wala ka pa na.
Sobrang tapang.
Wala ka pa.
Usa, maniruhay siguro na.
Oh, oh.
Kantak, okay.
Nagsabong ko sila, nagsabong.
Kitay.
Okay.
Ay, ito pa.
Diba?
Dala ka, baka makagat ka.
Yan, sige.
Ay, ay, ay.
Sige. Wala yan, laro ka na. Oh, wala, wala yan.
<laughs>
Dua ka man, dua rin.
Tapos gamay tao na eh.
Dua ka man.
Sige, do kamot.
Dua, dua, dua.
Yan.
Na. Kabalo.
Yun.
Okay.
Sanay na sanay talaga manguha itong tao na ito.
Kabutan, kabutan, limango ah.
Butan sa'yo.
Buta.
Dapat ano?
<laughs>
Sanay-sanay na manguha. Meron dyan, Jurek?
Mga akon mga na.
Meron dyan?
Sa mga gilid-gilid.
Apa dia? Na. Wala.
Sa mga gilid-gilid.
Bakan ko ng bangag.
Baka nagpasok sa...
Tara. Oh, ha? Bangag?
Ha? Meron? Wala.
Wala na, bakan bangag ito na. Na, may ampay na. May ampay na.
Okay na lang ka ba
Mga butas-butas.
Siapa niyo?
Sa mga butas-butas.
Katod bangag.
Maganda to pag ano, low tide. Pag low tide siguro maganda to.
Katod bangag.
Pag low tide ba maganda siguro.
Ma. Patay ka na eh. Musilip. Musilip yan.
Wala. Okay, okay.
Muso dia.
Isud, wala isud. Eh.
Wala.
Ha?
Takbo.
Ay, yan pala yung ano. Diyan pala yung may ano, may
Oh, ya.
ano, may pispan.
Oh.
Diyan.
Yan.
Ayan, may pisa no. May ano. Meron? Saan? Ay, dara, dara. Dara, Rex.
Oo.
Iba tayo, baka makagat. Galawang-galawang ko ha.
Bantay, bantay.
Dalawang veterano.
Yan.
Tara.
Wala yan.
Na, sa question, di ta magkakuan eh.
Yan.
Eh.
Ya.
Makagat ha.
Lupiti, lupiti, lupiti.
Sige.
Di bagaws ba bagaws.
Pagwas, pagwas. Sige, nagagat pa.
Agay, ipit man sa
Oh, yan.
Kato!
Yan.
<laughs> Eh.
Oh.
Lupiti, lupiti, lupiti.
Di ipa nga na ba patuyok.
Hindi pwede. Hindi, patuyok, patuyok. Patuyok, patuyok.
Ituyog, ituyog. Wala.
Eh.
Ayun.
Ayun. <laughs>
Oh.
Yan.
Eh.
Eh, patay.
Eh.
Wala yan.
Tara.
Oo.
Yun.
Ah.
Veterano.
Kamera yun.
Veterano. Parang naiilang sa kamera mga idol. Parang naiilang sila sa kamera.
Ya. Ito kita siya alam ko si Bunta umpo ko.
Di, Jurek, oh, umagamukan dyan.
Tara, tara.
Ya.
Ha?
Kanan ma.
Hmm? San?
Oh, yan na.
Oh, tara, tara.
Kahuyan eh.
Tara.
Oh, udah do.
Tara, tago.
Ini dakpa, dakpa.
Naglubog man.
Ha?
Kan laro lagi.
Ha?
Yeah.
Laro kayo na.
Bantay ha? Bantay makagat ha?
Ah, di maglihok na. Ano ka na? Ano maglihok?
Agod.
Ha? Wala yan.
Ha? <laughs>
Ha?
Di kalisog yun.
Ha? Bantay ha?
Isog, isog, isog.
Ayan. <laughs>
Ay, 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 delikado ang laban.
Yay, kamera. Fight. Wala ka man.
La.
Ah. Ayan, ilang. Walang yan.
Tamaan na. Eh.
Ayan, nah, ato lupitan.
Quit, quit, quit.
Wait. Papak, papak.
Mm.
Yan yun.
Nga na.
Wait, may papak.
Mm.
Ah! Ano mga ano, oy? Ya. Lubog ko, lubog.
Oh, meron pa dito.
Lubugan ng tanaan.
Agay!
Oh, yan, yan. Tara na.
Oh.
Pusib. Uy. Ayan. Oh,
Makita.
Agay mga agay.
oh.
Bigyan na sila mga idol.
Parang bibigay na.
Ayan, ayan. Awir lagi, awir. Oh, wala. Oh, awir lagi, awir lagi.
Kena.
Oh.
Kena muna na.
Oh, ano pa?
Dito mga idol, dito.
Sakit ang hawak kayo eh.
Ay, ito, tara, tara.
Ha?
Tara, tara.
Oh, tara, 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 tara.
Maak sa kuan. Bagakay.
Oh, oh.
Nagkatago
Nakagat sa kahoy.
Ayan, apen, apen, apen.
Nagkatago pala sa ano?
Na, na, na.
Ayan. Ito pala yung ano, yung pinaka...
Apen.
Ah, dito.
Kahuyan man yung.
Tara.
Eh, tara.
Paano ni kahuyan?
Saan?
Ano yun?
Eh, baka makagat ha?
Kawayan.
Ayan na, na, ayan na.
Tanggalin yung kawayan.
Oh, yan. Ano? Nalubog man. Wala, lubog. Lubog. Bakawan doon.
Eh, tara.
Lubog. Ah, tara, tara.
Tara, tara, tara. Tara. Hindi tayo makagat ha?
Teka, teka, teka mana, teka mana.
<laughs>
May tayo ah.
Agay.
Ay, pero ay. Wala yan.
Wala.
May tayo. Baka may tayo dito.
Wala eh.
Wala.
Wala.
Hindi makita.
Ay, ay, ay,
Tara, tara, tara. Ah, ano ba? Mau ba na?
oh, tara, tara, tara. Tara, tara.
Tara, tara, tara. Punta, punta.
Tara, tara, tara.
Laga, laga. Nira, nira.
Okay.
Gulit na yun.
Okay.
Hawin na doon.
Hawakan mo.
Sabi sa'yo.
Eh, hawin na doon, hawin.
Okay. Yan.
Balag mga balag.
Da.
Ayan pa, oh.
Da, pa.
Bel.
Nagsiksik.
Tara, tara.
Mga ano ito, mga nawas out siguro sa pispan.
Hindi kayo ito pinagbawalan dito?
Mga nawas out sa pispan.
Hindi tayo bang.
Nong, dito kayo pinagbawalan dito?
Bawal. Hindi bawal dito. Bawal man.
Hindi, la. Ayan na, bagting na.
Anong bawal to?
Ha?
Ladusin na. May bawal.
Walang bawal dito?
Wala bawal.
Ayun, siksik.
Tara.
Ano to? Hindi man. Diyan.
Umitay?
Ha? Oh. Tagal na eh. Ubutin kita. Ala. Ala. Yeah.
Eh, eh, tara.
Ah, ay.
Uy.
Oh.
Yun, sus.
Nakatabang ba magagayo? Napada?
Paano natin makikita to, ha?
Ano na? Ha? Wala.
Na, paano?
Wala ka ba?
Okay, okay.
Ay, mga idol.
Ha?
Ano? Motor ah.
Amoy tae man.
May tae nga.
Meron pa?
Na yun ah.
Ha?
Na ito.
Ay, tara, tara.
Ay, eh.
San? Ay, tara.
Na yan.
Ay, hindi na maklaro sa dahon.
Tara.
Na, buti nag ano yung ano, naglabas yung
No.
Kagat ka na lang, kagat.
ano niya.
Tara. Udah pala.
Tara. Okay.
Buti naglabas yung ano niya.
Tara, tara.
Ipit.
Okay, tara, tara.
Eh. Lah.
Sige. Sige, kagat usa, ikagat, ipakagat, ipakagat.
Ayan na.
Ipakagat, ipakagat. Yung isa kakan, isa kakahoy. Isa kakahoy.
Lubog na, lubog.
Sige, lakas.
Ayan.
Na, tanggal.
Natanggal na.
Ah, pasagin na.
Na, sige, grabe ang lakas oh.
Ano ito?
Okay, balik yung bagakay.
Puto na gintulo na.
Sige, dara, dara, isa na lang, dara.
Puto na ba?
Isa na lang ihawakan, kana.
Yan, hawakan mo lang yan.
Ah.
Putol.
Na, oh, wala na yan, wala na yan, wala na yan.
Wala na.
Dot lang ilang tunok. Wala tunok na. Wala tunok.
Wala na. Hakpo na lang siya.
Medyas man eh.
<laughs> GS.
Masa ito? Na?
Bapa. Dira. Oh, di mau betul ya. Ano to?
Wala pa yata.
Uy. May bang man dia.
Wala na.
Ano, baka na dira ah.
Ay, dara, dara.
Balik-balik. Tang. Ay, tanawang way bangaga.
Hindi kita pabawalan dyan.
Yan, may bang.
Oh, malapit dito sa fish pan.
Ha?
Fish pan.
Tama ba yun?
Eh, yung pinakaano nila oh. Eh, bawal deh. Eh, dito dia, dito dia. Balik ta, balik.
Bawal, bawal daw dyan.
Kabila tayo, kabila.
Balik ta.
Kabila.
Tara, tara. Dol, oh, hindi tayo dyan, Dol.
Bawal na dyan.
Baka pagalitan tayo dyan.
Tara, tara.
Ha? Bawal na din, oh.
Bawal na dia, bawal na.
Ah, bawal na. Tara.
Ah, malapit na tayo sa pispan pala nila.
Attorney bang tagiri?
Ha?
Attorney.
Attorney? Ay, gay, patay tayo dyan.
Delikado tayo nito.
<laughs> Tara, tara, balik tayo.
Tara, tara.
Tara, nung. Balik tayo, nung. Kayo na lang yung mag-ano dyan. Kung gusto nyo maghanap. Hindi na tayo pwede dyan, baka madali pa tayo dyan.
Kanara ba attorney kusog magkaog kalimango na?
Ha?
Oh, kalimango.
Attorney? Ah, mga
Pagod nila.
Yan siguro yung mga alaga nila.
alaga siguro na nila.
Buhay nila kay pangkuan nila ba?
Ha?
Ang buhay nila parang pangpangkot nila ba?
Ah, pang ano lang, pang ulam-ulam lang nila. Nya lugi sila dyan pag nawas out sa ano.
Guba man na kuan, harang-harang pantalan.
Ay, nasira yung harang-harang nila.
Ha? Wasaw.
Was out yung ano. Ah, kaya pala. May napag-guide sa pan. Ay, marang putol-putol no.
Ay, mga ano yan, no? Ang ano sana, kung mahaba ito, kaya iilis dito sa ano?
Ito po na pangkuan man ano pambitay ba?
Sa higtanan.
Mga D5, basket.
Mga putol-putol man siguro no.
Ito na ya.
Ah, putol-putol na siya.
Oh, pwede man dugtong.
Kapal panggain.
Ay,
Ha?
Panggain.
dugtong-dugtong, oy ba.
Dine? Eh, grabe din dugtong na.
Panggain ba sakan?
Limpundo.
Kapal panggain sa sakara.
Oo, niya no.
Ini kami ba anak tuan.
Di. Oh, Jenny Boy.
Grabe mo dugtong na. Hindi na ba mundo na o bukan ka.
Oh.
Yan, daming ano. Bagakay. Pangbakod.
Mga buhakan lang. Wala na. Ako sa iluwan na. Wala ang kulay na.
Oo. No, may speedboat pala kayo service dito. May speedboat pala silang service dito. You know? Speedboat. So, speedboat. Speedboat, speedboat. Ay, butas. Ay, ito yung may ano. Kundo. Ito. Tuyok, tuyok, tuyok. Baka malasmag tayo. Ikot, ikot, ikot.
Marami to.
Sino kling lobby sa kling sa inyo?
Ibahin na. Ito lang lahat yung huli mga idol. Kasi araw-araw kasi sila ang huli nito mga idol. Pero sila lang dalawa. Magkapatid. Wala silang mga asawa. Dito sila nakatira. May lambat pala sila oh.
Lambat sila pang ano, maliliit na isda.
Ah, gabok. Wala, malusot dito.
Ah, malusot na.
Oo. Gabok na kayo ba?
Hmm.
Ha? Tubig ba sa buwan eh? Hindi ko ba tayo tubig? Ha? Mga sa mo sa tubig. Hindi na matay.
Hmm.
Tubig. Ano ba? Tubig. Kasan ba?
Buta.
Dagat. Hana na eh. Gana, siguro. Kumpiro lang.
Hmm.
Pero, wala magpatay na. Ini tubig na, patay na.
Hmm. Eh.
Yung tubig lang, patay na.
Eh, okay na.
Ano mga Ika, kaya, tubig. Kuan dia. Ang tubig.
Oh, niya na, niya na.
Dan sabaw ni.
Oh,
Sabaw gamay. Gamay ni sabaw ni. Na. Na. Ah. Laba bara pispan na kaplagana din na.
Napatay. Eh, kumata. Kumot. Eh, ay, ay. <laughs> Eh.
Laba bara pispan.
Eh.
Aray, oy. Oh.
Bubi. Tubig ninit.
Dai, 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 magawas doon. Dai, wala. Cha. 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 Buhay pa kata.
Sabaw.
Ito. Cha.
Ate hao.
Ta, patay. Tama na. Cha. Cha.
Nangulo din pa.
Na. Ano na sabi?
Ano sa ba na? Tubig ni.
Tubaga na kakol.
Papa, magaling pa. Ano pa rin?
Oh, ganda yung ano nyo ah.
Uy, may rep pala sila dito. Oh.
Ay.
Ube. Walang ube.
Ano siya?
Kuan.
Yan ay magic sarap nila eh.
Na ay, masarap na ka.
Ah. Ay, puro dia. Buboy dayon.
Le. Galing ba yan? May krudo pa ito.
Asawa na lang kuwang ninyo dire. Mga babae na lang kulang nyo dito.
Babae?
Oo.
Ah, kada sa babae diha nga. Babae na uban. Ano ya?
Hmm?
Sabi na rin. Kape, kape.
May sabaw ini tubig.
na,
Takob.
Sabon.
Takob na. Yaman. Ah, ya, kilabit na. Labit ako ka. Ito kay.
Tulo sila na.
Asang ano Dol, kuha atong ano dol. Dol.
Di na na sabaw na.
Ang ano dol, takob ba sa kaldero?
Tara.
Oh, na.
Ano na rin.
Automatic na.
Ah, pina.
Mga pogi talaga oh.
<laughs>
High-tech.
Sa sulura kayo kay para mo sila.
High-tech ang gamit.
Araw-araw kayo makakain ng ganyan.
Dali ah.
Oo, pag masipag sa manguha.
Pero siguro po.
Saka binibinta rin nila.
Taga lang.
Binta talaga kay pira yan eh.
Kamunggay.
Sa kamunggayan ba na? Iba. Pira ko na. Bin.
Oo.
Ya pa sa yote oh.
Lutong ano na mga idol, lutong cowboy.
Yun.
Haha.
Pagkulo, diretso na.
Ang salig.
Saan na sila? Lawa, ay nag kuno ano.
Ayan, kuha ng kanin nila.
Gi luto ang luto na to
Ayan mga idol.
yabol eh.
Okay na to. Ay, ko na dito, natugok.
Sige, sige, sige. Sige lang, sige lang.
Yun.
Iyon na. Iyon.
Puto-puto.
Kaya, kain na sa tabing dagat. Yan, tapos na tayo magkarga sa ano.
Ay, grabe pa.
Ge. Ge, dito.
Ah, ikaw na.
Ge. Sura. Sura. Ay. Ge, bagsak.
Walang susuko.
Ge.
Pwedeng susuka.
Ah.
Na, puto. Puto.
Huwag martilyo.
Bago-bago na ako. Ano ba ito?
Ano? Ang tayo ng bitong?
Yeah.
Ah, kaya. Ah.
Register ba ko ng motor sa ilang bantayan? Ambok man na yun.
Kuan lang.
Init na oy.
Ano dol?
Init.
Ah.
Asa init na eh. Tama mo ko dag martilyo.
Ay. Ay.
Kita nila.
Isa ka.
Oy. Oh, kahoy.
Dol, kain na dol.
Lagi din tayo lagi.
Arag mo bugnaw ba?
Ikaw sa dagat. Madagay bugnaw. Balik. Balik. Ato ka video. Apel na siya. Apel na. Balik. Forma. Mana action? Abot na. Hong Kong. Hubog-hubog mo ito. Abo ka sa Las Vegas. Oh. Kumel halaga, ikaw. Ambok
Matangga.
Yan mga idol, tapos na magkain. Yan. Sima-sima, ubos. Yan oh.
Mao.
Nagtira sila mga idol para sa ano daw. May tinirahan daw sila.
Kaya akong asawa ng anak.
May asawa daw siya. Yan na, jujuri ko, hindi na makatayo. Subog, busog. Kaya maya maya uwi na tayo mga idol. Kasi malayo-layo pa yung kanipo, uwian natin. Mga isang oras pa siguro mahigit. Kung mahina yung bangka, sigurado mga dalawang oras. Matulin man yung bangka natin, bagong gawa to mga idol.
Juriya to.